Ang pelikula ay base sa mga totoong naganap pagkatapos ng pangalawang pandaigdigang digmaan sa bansang Poland, kung saan ang ilang mga madre sa kumbento ay nakaranas ng pang-aabuso sa mga sundalong Ruso hanggang umabot na nga ito sa kanilang pagdadalang tao. Welcome back na naman sa aking channel mga pit. Para wala nang masyadong usapan ay ito ang title ng pelikula. Ang ilang mga madre ay kasalukuyang kumakanta ngayon ng isang panalangin sa Diyos. Ngunit sa kalagitnaan ng seremonya ang isang baguhang madre na nagngangalang Teresa ay may naririnig na boses ng babaeng humihiyaw sa sakit at ito ay nanggagaling mismo dito sa isa sa mga kwarto sa loob ng kumbento. Kaya pagkatapos ng panalangin habang sila ay pabalik na, si Teresa ay hindi nag-atubiling lumabas ng kumbento at naglakad sa niebe hanggang makarating siya sa isang maliit na nayon kung saan binabati siya ng isang pangkat ng mga batang ulila at humihingi sila ng pera kay Teresa. Hindi naman sila pinagdamutan ng madre, ngunit bilang kapalit ay kailangan niya ng isang doktor na hindi isang Polish o isang Russian. Kaya ang mga bata ay hinatid siya sa isang bahay na puno ng mga sugatang sundalo. Sinubukan ni Teresa na lumapit sa isang doktor, ngunit masyado itong abala. Kaya humingi na lang siya ng tulong sa babaeng doktor na nagngangalang Matilda. Wika niya na isa sa kanyang mga kasamahang madre ngayon ay nag-aagaw buhay. Ngunit sa kasamaang palad si Matilda ay isang French Red Cross doctor at ipinaliwanag niya na ang hospital na ito ay eksklusibo lamang para sa mga pasyente ng Pransya. Ilang sandali din ang lumipas pagkatapos ni Matilda gamutin ang isa sa kanyang mga pasyente, siya ay umupo at saglit na nanigarilyo nang muli niyang mapansin na naroroon pa rin sa labas ang madre kanina na nagdadasal sa labas ng ospital. Tila ba parang lumambot na rin ang kanyang puso at hindi rin siya nakatiis kaya sinamahan niya si Teresa papunta sa kumbento. Malayo pa lang ay rinig na nila ang malakas na hiyaw ng isang babae at doon sa isang silid ay nadiskubre ni Matilda ang isang buntis na si Sofia, isa sa mga madre na pinalayas ng kanyang pamilya nang dahil sa kahihiyan, umuungol siya sa sakit habang may iba pang mga madre sa kanyang tabi. Nilapitan siya ni Matilda upang suriin. At doon ay natuklasan niyang kailangan na nitong mailabas ang sanggol. Nang walang pag-alinlangan agad siyang nagsagawa ng isang operasyon habang isang maliit na gasera lang ang kanilang nagsilbing ilaw at hindi siya kumpleto sa gamit. Pero sa awa ng Diyos ay matagumpay niya itong natapos. Kalaunan ay kinausap niya si Sister Maria at pinahayag ang kanyang hangarin na suriin ang kalagayan ng ina at ng sanggol sa susunod na araw. Ngunit gayon pa man si Sister Maria ay tumugon ng may pag-aalinlangan na nagpapakita ng isang malamig na pakikitungo sa doktor. Pinalaan siya ni Matilda na kung mamamatay ang mag-ina, ay isa din siya sa mga magiging responsable. Nakonsensya si Maria kaya sumang-ayon din siya sa sinabi ng doktor. Ngunit maaari lamang daw siyang bumalik ng palihim at ito ay sa madaling araw sa oras ng pagdarasal ng lahat ng mga madre sa kumbento. Pagkatapos ng isang buong gabi kahit pagod pa ay nagpasya si Matilda na bumalik na sa ospital bago sumikat ang araw at dumiretso agad sa trabaho ng wala pang tulog.
Ang kanyang kakaibang kilos ay napansin ni Samuel na kanyang kapwa isang doktor, kaya pinaalis siya nito para makapagpahinga muna. Samantala ngayon si Teresa ay nahaharap sa paglilitis dahil sa paglabag sa mga tuntunin ng kumbento at bilang parusa siya ay sinentensyahan ng isang linggong pananatili sa kanyang selda habang nagsasagawa ng ayuno at hahatiran lamang siya ng pagkain. Tulad ng plano, si Matilda ay dumating sa kumbento ng madaling araw habang kasalukuyang nagdarasal ang lahat ng mga madre. Sinalubong siya ni Sister Maria sa pintuan at palihim siyang dinala sa loob ng silid ni Sofia. Dito hiniling ni Matilda kung maaari niya bang makita ang sugat nito, subalit natatakot siyang magpagamot sa doktora, kaya nag-iwan na lang ito ng ilang mga gamot. Nais ding makita ni Matilda ang sanggol ngunit malungkot na ipinaalam ni Maria na ang sanggol ay ipinadala na sa debotong tiyahin ni Sofia. Sinamahan niya ang doktora palabas ng may makasalubong silang grupo ng mga madre, kaya agad na nagtago si Matilda para hindi siya makita. Maya-maya lang isang madre ang bigla na lang nawalan ng malay, kaya agad ay mabilis nila itong tinungo. Paglapit ni Matilda, ay napansin niya na parang may kakaibang nangyayari sa loob ng kumbento at hindi nga siya nagkamali ng hinala dahil ito ang pangalawang babaeng buntis na nakatagpo niya sa loob ng dalawang araw. Dumating ang punong madre at isinama ang doktora sa kanyang opisina. Doon mapapag-alaman niya mula sa punong madre na ang mga Ruso na dapat ay magpapalaya sa kanila mula sa mga German ay sila pa mismo ang lumapastangan sa mga madre dito sa loob ng kumbento. Ibinunyag din nito na anim pa sa kanilang mga madre ang kasalukuyang ngayong buntis. Si Matilda ay nag-alok na magpadala ng isang Red Cross midwife mula sa Polish government. Ngunit agad siyang tinanggihan ng Mother Superior sa pangangatwiran na ang mga madre ay itataboy sa kahihiyan at hahayaan silang mamatay. Kaya pinili niyang gamitin ang sarili niyang paraan para tulungan ang mga madre na makayanan ang sitwasyon at pansamantalang protektahan ang kanilang banal na reputasyon. Nang gabing yon, nakipag-usap si Matilda kay Samuel na kasama niyang doktor at sila ay nag-inom. Ibinahagi nila ang tungkol sa kanilang pamilya. Si Matilda daw ay nagmula sa isang pamilyang manggagawa na may mga magulang na komunista, habang si Samuel ay nag-iisang anak na mula sa isang mas mataas na uri ng pamilya, ngunit ang kanyang mga magulang ay namatay sa loob ng piitan. Magkaibang insidente ang nagresulta sa kung paano sila mapasama sa Red Cross bilang isang doktor na tumatakas sa hindi nila kayang tiisin na buhay. Pero bago lumungkot ang kwentuhan ay binago ni Samuel ang usapan at pinakiusapan si Matilda na makipagsayaw sa kanya. Nang magkauwian ay hinatid niya ang babaeng doktor at doon ay sinubukan niyang maka-score, ngunit naging mailap si Matilda na tulad ng isang isda. Subalit nang mahuli ni Samuel ang kanyang kiliti, ay doon, sa dako pa roon, ay mangyayari na naman ang dapat mangyari. Pagkatapos ng ilang beses na bakbakan ay sandali silang nag-usap. Natanong ni Matilda ang mga madre sa Polish Church, gayunpaman hindi niya tinukoy na nanggaling siya dito. Subalit si Samuel ay hindi nagpapakita ng interest kaya minabuti na lang ni Matilda na itago ang kanyang nalalaman. Samantala si Anna, na isa sa mga buntis na madre, ay kausap ang Mother Superior at siya ngayon ay nag-aalinlangan sa kanyang pananampalataya dahil sa malagim na pangyayari na kanyang naranasan habang hinihimok siya ng punong madre na maging matatag at sinamahan siya nitong manalangin sa Diyos. Ipinaalam ni Maria kay Sofia na dinala na ang kanyang anak sa kanyang tiyahin, at makakatiyak siyang magiging ligtas ang bata doon. Makalipas muli ang ilang sandali, ang punong madre ay ipinaalam sa mga madre na susuriin ni Matilda ang ilan sa kanila. Hindi naging madali para kay Matilda na tingnan ang kalagayan nila. Bagamat ang kaya niya lang gawin bilang doktor ay tulungan gamutin ang pisikal na pangangatawan, ngunit ang emosyonal na trauma ng mga madre sa mga nangyari ay mananatili at hindi mahihilom ng kanyang medisina. Kaya si Matilda ay nasiraan ng loob at nagpasya na lang bumalik sa kanyang trabaho. Ngunit habang siya ay nagmamaneho sa dilim patungo sa ospital, ay bigla na lang siyang pinahinto ng ilang mga sundalong Soviet. Pinababa nila si Matilda at sinubukan nila itong gawan ng masama. Habang pinipilit ni Matilda na ipagtanggol ang sarili, siya ay sumisigaw ng malakas, dahilan para makuha niya ang pansin ng isang opisyales ng mga Ruso. Pinagsisipa niya ang kanyang tauhan at swerte lang ni Doc dahil wala ito sa mood, kaya pinaalis niya na lang ito sa lugar. Bumalik siya ng kumbento at ng gabing yon ay naramdaman niya kung ano ang takot na naramdaman ng mga madre sa nangyari sa kanya kanina, kaya siya ay napaiyak. Kinabukasan, ginising si Matilda ng mga boses ng maraming madre na umaawit dito sa loob ng kumbento. Tumayo si Matilda para pagmasdan sila habang nakikinig, subalit ang lahat ay nagulat nang dumating ang mga sundalong Soviet. Alam ng Mother Superior ang kanilang pakay, kaya para maprotektahan ang mga madre, mabilis niya silang pinatago sa mga silid. Habang kinakausap siya ng sundalo ay lumabas si Matilda upang sabihin sa mga Ruso na hindi dapat sila nandito sapagkat ang kumbento ay nasa ilalim ng quarantine dahil sa epidemya ng tipus. Kaya sa takot na mahawa ay agad silang umalis. Nalaman ni Matilda mula kay Maria na pati ang punong madre ay naging biktima ng karahasan ng mga sundalo. Masakit niyang inalala ang nakaraan, maaari na sana silang mapatay sa mga oras na iyon, ngunit himala na buhay pa sila ngayon. Nawala man ang kanilang pinakaingat-ingatang hiyas, ay hindi nawala ang kanilang pananampalataya kailanman. Doon bago umalis si Matilda ng kumbento ay nagulat siya nang salubungin siya ng mga madre para yakapin at pasalamatan. Sa pagbalik ni Matilda ng ospital ay inaasahan na niya ang galit ng colonel. Siya ay pinagsasabon ng mga maaanghang na salita sa pagkilos ng wala sa utos, at pagkatapos ng mahabang sermon ay si Samuel naman ang kumausap sa kanya. Ngunit nananatiling tikom ang bibig ni Matilda tungkol sa mga madre. Sa kabila nito ay nagpatuloy siya sa kanyang gawain na suriin ang kalagayan ng mga madre. Tila ba unti-unti na siyang napapalapit sa kumbento at habang kasama niya ang mga madre sa gawain, ay isang madre ang lalapit sa kanila at bigla na lang itong sumigaw. Dito ay mapapag-alaman nila na ang isa sa mga madre sa silid ay nagsilang ng sanggol ng hindi inaasahan. Plano ni Sister Maria na iulat ang biglaang kapanganakang ito sa kanilang Mother Superior upang ang sanggol ay maipadala sa ampunan, sapagkat ang bawat sanggol na ipinapanganak ay hindi pwedeng manatili sa kumbento. Nagmungkahi si Matilda ng isang alternatibong plano, gayon din lamang na ayaw ng nanganak na madre sa kanyang sanggol. Ay hiniling ni Matilda kay Sofia na siya na lang ang mag-alaga sa bata sapagkat nangungulila ito sa anak. Sa pagbabalik ni Matilda sa ospital ay kanyang mapapag-alaman mula kay Colonel na sila ay aalis na sa susunod na buwan. Ang ilan ay babalik sa Fransya habang ang iba ay ilalagay sa Berlin, kaya nung gabi ay hindi nag-aksaya ng oras si Samuel at ipinahayag niya ang kanyang damdamin para kay Matilda. Ngunit naging palaisipan ang mga naging tugon ni Matilda nang magsimula siyang umiyak dahil sa mga sandaling iyon ay mga madre ang kanyang iniisip. Sa kumbento, ang isa sa mga buntis na madre ay hindi inaasahang pumutok ang panubigan. Kaya mabilis si Sister Maria ay muling kinailangan si Matilda dahilan upang tawagan niya ito sa telepono at sa pagkakataong ito ay hiniling na ni Matilda ang tulong ni Samuel. Kaya sa gitna ng malamig na nyebe ay dumating sila sa kumbento. Hindi inaasahan ni Sister Maria na makakakita siya ngayon ng lalaki, ngunit maayos na nagpakilala sa kanya si Samuel. Pero pagpasok nila sa loob ay makikita sila ng punong madre at base sa kanyang salita ay parang hindi welcome sa kanya si Samuel. Subalit ipinaliwanag ng doktor na isa sa mga madre ngayon ay nagdurusa sa sakit kaya sila nandito at isa lang ang alam niyang gagawin bilang doktor. Wala nang nagawa ang punong madre, kundi ang ihatid sila sa silid kung saan si Matilda at Samuel ay nagtutulungan para magpaanak sa iba pang mga buntis na madre. Pansamantala si Sofia ay binilin sandali kay Sister Maria ang sanggol na kanyang inaalagaan para gumawa ng ilang mga gawain sa kumbento. Plano nilang sabihin ito sa punong madre upang may dala na ito sa ampunan, ngunit bago pa man ito mangyari, ay malalaman na ito ng punong madre nang umiyak ang bata. Dahilan para pumasok din siya sa silid ni Sofia, kinausap niya si Sister Maria sa opisina tungkol dito at sinubukan niyang magpaliwanag sa punong madre, ngunit hindi niya kayang mangatwiran. Kaya sa susunod na eksena ay may mangyayaring hindi inaasahan. Habang abala si Sofia sa gawain sa kusina, natanaw niya ang punong madre mula sa bintana na may dalang isang lumang basket. Habang palabas na ito ng kumbento, nababagabag si Sofia kaya isang desisyon ang kanyang ginawa ng sundan niya ang punong madre sa labas ng malamig na nyebe. Subalit kalaunan ay nawala ito sa kanyang paningin hanggang hindi na niya ito nasundan. Dito muling ipapakita ang punong madre na dala-dala pa rin ang basket at ating mapapag-alaman na ito ay naglalaman ng sanggol, ngunit ang masama ay wala niyang awa na iiwan ito sa gitna ng malamig na nyebe. Si Sofia ay bumalik na lang sa kumbento na lumuluha ang kanyang mga mata, samantala matagumpay nila Matilda at Samuel na natulungang maipanganak ang mga sanggol ng iba pang mga madre sa loob ng kumbento. Pakisuyo ng doktora kay Sister Maria ang ilang mga kakailanganin ng mga madre kaya agad siyang lumabas. Habang siya ay naglalakad ay makakarinig siya ng isang sigaw mula sa hindi kalayuan sa kanyang kinatatayuan. Mabilis siyang tumakbo upang ito ay tingnan, ngunit isang trahedya ang bubungad sa kanya. Ito nga ay ang wala ng buhay na katawan ngayon ni Sofia dahil siya ay tumalon sa bintana ng kanyang kwarto sa sobrang kalungkutan. Ang lahat ay nagdadalamhati at isa na rin dito si Matilda na hindi maiwasang lumuha habang sinusubukan ni Samuel na pagaangin ang kanyang pakiramdam. Pagkatapos ng pagdarasal sa katawan ni Sofia, si Maria ay nagtungo sa bayan upang sabihin sa tiyahin ni Sofia ang masamang balita. Mula roon ay isang masamang balita din ang kanyang mapapagtanto, sapagkat malalaman niyang walang alam ang tiyahin ni Sofia tungkol sa sanggol at kailanman ay hindi ito dinala dito ng punong madre sa kanila. Umalis siya ng may pagtataka pabalik sa kumbento at agad niyang tinungo ang punong madre upang kausapin tungkol sa mga sanggol. Alam niyang malalaman din ni Maria ang totoo. Ngunit paliwanag nito na ginawa lamang niya ang dapat niyang gawin upang maprotektahan ang reputasyon ng mga madre.
Walang nagawa si Maria nang paalisin siya ng punong madre sa silid dahil gusto daw nitong mapag-isa. Ilang sandali ang lumipas ay lumapit sa kanya si Teresa upang sabihin na may nanganak na naman na isang madre. Sa takot ni Maria na pwedeng maulit ang nangyari ay agad niya itong tinungo. Samantala si Matilda at ang iba pang mga doktor ng Red Cross ay naghahanda ng umalis sa ospital pabalik ng Pransya. Ngunit si Maria at ang isa pang madre ay hindi inaasahang dumating na may dalang mga sanggol at humihingi sila ng tulong kay Matilda. Si Irene, ang isa sa mga madreng nanganak ay naiisip na sa halip daw sa pagiging madre ay pagpili sa panibagong buhay bilang isang ina ang kanyang balak gawin. Naway gabayan daw sila ng Diyos at sinabi ni Maria ang kanyang saloobin, ngunit may mas magandang naiisip daw si Matilda tungkol dito. Kaya sa susunod na eksena habang nanananghalian ang mga madre sa kumbento, ay dumating si Matilda at Maria na may mga dalang bata at sinabi ni Matilda sa kanila na ang mga batang ulila na ito ay kanila na lang nakupkupin sa ganoong bagay ay walang maghihinala kung pananatilihin nila dito ang mga sanggol at maaalagaan pa ang kanilang mga anak. Ngayon ay wala nang dahilan para alisin sa mga inang madre ang kanilang mga anak. Pinilit ni Maria na magsalita ang punong madre tungkol dito, ngunit nananatiling matigas ang kanyang puso. Sa kabila nito ay sinang-ayunan din niya ang nais mangyari ni Matilda. Kaya sa pagtatapos ng pelikula sa paglipas ng tatlong buwan at pagkatapos ng gera, ay ipapakita ang masayang larawan ng kumbento kung saan nagtatakbuhan ang ilang mga bata at ang mga madre ay masaya na ngayon sa kanilang mga buhay. Walang perpektong tao. Lahat tayo ay nilikha ng Diyos na may kanya-kanyang pananaw sa buhay. Subalit hindi ito dahilan upang ilagay ang sariling desisyon sa iyong mga kamay, at lalong-lalo na kung may kinalaman ito sa buhay. Isang sulat ang natanggap ni Matilda mula kay Sister Maria na nagpapaabot ng lubos na pasasalamat sa kanyang naging kontribusyon sa kumbento. At tulad ng dati, kung umabot ka pa sa minutong ito, ay huwag mong kalimutang mag-like sa video at mag-iwan ng comment. Maraming salamat at palagi po kayong mag-iingat.